G.
<laughs> Dito tayo, dito, dito.
Tayo, tayo.
Yan. Ayun na, bitaw mo na, G. Ayun na, shoutout mo yung mga tropa natin. Saito, shoutout mo dito.
Shoutout kay Bugito, pati na kay Saito. Eto na naman tayo nandito. Magpi-freestyle na muna ako. Pakita ano mga puki ng ina ang yabang ni Alas. May dala pang speaker sa labas. May hawak na cellphone, titira palabas. Yeah, samahan nyo na malupit.
Batiin mo.
Ikaw naman dyan, Alas, ang tumira malupit.
Malupitan ng mga bara, ito na naman. Freestyle na para ka bang nag-suicide. Ito na naman na para bang missile. Sa mga kalaban namin talagang sinapak sa ere.
Nawawala yung beat, nawawala yung beat eh.
Yo, nawawala yung beat. Basta tuloy-tuloy. Ito na naman si Flow G, pinakamalakas sa Pilipinas. <laughs> Yo, <laughs> bitaw mo pare.
Yeah.
Tawa mo na ng isang malupit.
Isang malupit. Ito na naman ako ngayon para bang humahagupit. Kasi nga wala maisip, wala ensayo, wala tong praktisado.
Shoutout mo yung baby mo. Yo.
Naguguluhan to.
Ako naman, para may palatastas na tayo.
Yo. Sa, ah. G. G, sama ka para magkapatalastas.
Nandito na naman uli nagbabalik at lumalapag sa Litex kasama si Flow G at si Alas. Malupit pa rin kami sa mga tugmaan at freestyle. Kaya kayo ngayon magsiharang at huwag nang kumontra. Pagkat nandito na ang tunay na makata, mandirigma sa eksena kasama si Flow G ng Litex. Ngayon kami nandito at sa ere, handang lumapag kahit saan palo.
G na, G.
Pero teka muna, para bang nagsilong. Pero yes, you and respected for that's the way have reality.
Okay.
Respect rap Tagalog.
Okay, John.